Malaki ang bahagi na ginagampanan ng mga hayop sa ating mga tao. Isa na riyan ang ating mga alagang aso na tinagurian natin bilang man's best friend. Ngunit hindi lamang lahat ng aso ay bantay sa ating mga bahay. May mga asong bahagi sa pagtulong ng seguridad ng bansa. Kilalanin natin ang ilang mga asong bahagi ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Sa Kwentong Pugay-Kamay.
Ito si Sergeant Ronnie Trinidad, 10 taon na sa Philippine Army, isang K9 handler. Sinalaysay niya ang mga trabaho at misyon ng K9 unit sa pagtataguyod ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa.
Bali kasi yung unit namin, ang sinusuporta ng unit namin, yung sa K9 unit, K9 Battalion, all of the Philippine Army to support Philippine Army unit and to support Philippine Army mission. Lahat ng mission ng mabrigid man o mabatalyon o paakyat, ma'am, pwede kaming kwan, ma'am, na nakasupport kami, ma'am, sa mga mission ng unit.
Ang salitang K9 o letrang K dash numerong 9 ay hango sa salitang Ingles at French na K9 na ang ibig sabihin ay dog o aso. Ipinakilala sa atin ni Sergeant Trinidad ang military working dog at search and rescue dog na si Gray, isa sa mga asong na-deploy sa kasagsagan ng search and retrieval operation sa kahindik-hindik na pagguho ng lupa sa Zone 1, Barangay Masara, Maco, Davao de Oro na kumitil sa hindi bababa 100 buhay.
Papakilala ko si Sardog Gray. Ito po yung pinaka K9 Search and Rescue natin dito ngayon sa 10 Division Philippine Army. Ito yung isa na ginamit namin sa landslide sa Ground Zero ng Barangay Masara dito sa Davao de Oro. Ngayon, ipapakita namin yung pinaka trabaho o capability ng K9 Search and Rescue natin dito sa 10th ID Philippine Army.
Isa si Gray na tumulong upang mas mapabilis na malocate ang mga biktima na natabunan ng landslide. Pinakita sa amin ni Sergeant Trinidad at Gray ang kanilang tandem kung papaano malocate ni Gray ang inilibing nilang buhok ng tao sa lupa.
Okay, ha? Ito pa niya? Yes. Ito ka. Gray, search! Search! Search, Gray! Yes! Yes, dog! Yes! First, buddy, first! First! Yes, good dog! Show me!
Yes, good dog! Yes, good dog! Yes, good dog, buddy! Yes, good dog! Yes!
Pinarangalan si Gray kasama ng ibang asong tumulong sa search and retrieval operation noong ika-19 ng Pebrero sa 10th Infantry Agila Division. Talaga namang kamangha-mangha ang koneksyon ng dalawa.
Sa akin naman, ang maibibigay ko lang sa kwan sa kanila is yung sa mga dog lover dyan, sa makatropa, yung mga tropa man dyan na dog lover o mga civilian, kailangan talaga natin, ma'am, na i-maintain yung hygiene ng aso, yung mga sa pagkain, lahat-lahat na, ma'am, sa mga ginagamit para sa aso. Sa akin, ma'am, yun talaga, ma'am, kung makapagkwento lang kami ng makapag-intindihan, ma'am, talagang pasalamatan ko talaga yung mga aso. Lalo ngayon, nakakatulong sila sa mga landslide, lalo itong mga landslide kay hindi man natin pinapanalangin na yung mga ganyan na nangyayari. Kaya kung sa akin, ma'am, pasalamat talaga ako sa aso. Malaking tulong talaga, ma'am, yung mga aso.
Hindi man nakapagsasalita ang ating mga alagang aso, may angking galing naman sila upang ipakita ang kanilang dedikasyong tulungan tayong mga tao. Ako si Precious Medrano, at ito ang kwentong Pugay Kamay. Come on! <laughs>